Aray, ang sakit. Grabe naman kayo magmura. Nakakasakit kayo magmura. Ang tigas ng mura nyo. Aray, nasaktan ako sa mura mo. Di ko kayang mura to, grabe. Aray ko po. Bakit ba? Ano bang nagawa ko? Anong nagawa ko sa'yo? Bakit mo ako minura? Nagigigil naman ako. Huwag mo naman akong murahin. Di mo ba alam, nasasaktan din ako pag minumura mo ako. Gumagawa lang naman ako ng video. Gumagawa lang ako ng content. Ang lutong ng mura mo. Hindi ko kinaya. Pero okay lang yan. Dahil love ko kayo. Salamat po sa mga basher ko. Kahit minumura na ako, kahit tinatadtad na ako ng mura, thank you so much po sa inyo, sa pagmumura nyo. Alam ko, kayang-kaya ko to. Hindi ako bibitaw. Kahit anong gawing mura nyo sa akin, go nang go lang ako. I love you to all basher. I love you guys. Mwah.